Alright mga paps, good morning. This is Papa Lan, the Light Modifier. God is good all the time and all the time God is good. So for today's video mga Lodi, samahan niyo ako sa aking biyahe from Taguig to Makati. Alright, so bago natin umpisa ng ating motovlog, inaanyayahan kitang pindutin ang like, subscribe at bell button. Alright, so back to video. Alright mga Lodi, tara! So ito yung daily routine natin mga tropa.
So hindi muna ako gumagamit sa aking sniper mga tropa lods kasi medyo masakit po yung paa natin. Namamaga pa rin siya. Pero hindi na kagaya na dati talaga na sobrang daming pantal. Yung tipong hindi ako makalakad. Pero ngayon nakakalakad ako mga lodi. So may nabasa po kasi akong article sa Facebook. Um, hindi po talaga gumagaling ang vasculitis. Uh, nabasa ko lang naman. Sabi doon, nawawala tapos siguro mga ilang taon or babalik na naman siya ulit. So ganun po yung klase ang vasculitis. Hindi po siya nawawala totally talaga. So sa akin, ginagawa ko na lang, na-enjoy ko na lang yung buhay natin mga tropa. Uh, at least kahit sa may sakit tayo, hindi naman ganun kalala talaga. Hindi naman tayo disabled para hindi na makapagtrabaho. Ayan. Kaya hindi muna ako gumagamit sa aking sniper kasi may cambio kasi yung mga tropa. Medyo masakit isungkit. Uh, mas maigi itong automatic, piga-piga ka lang, aandar na yung motor. Okay, so ayan. Kahapon mga tropa, momotovlog sana tayo from Makati City, uh, Makati City to Quezon City. Kaso nagkataon naman, eh umulan. Sabi ko, yung sinusuot ko na yung aking camera, sabi ko parang uulan na. Ah, mamaya maya nga talaga umulan mga tropa lods. Ah, cancel yung ating motovlog. <laughs> Okay lang. So ngayon, ko-continue natin motovlog mga tropa. So ang trabaho pala natin doon, yung daily routine ko doon sa Makati mga tropa, ah, Liaison po tayo doon sa Makati City. Tapos I T. So yan po yung description ko sa company mga tropa lods. Work description ay liaison tsaka I T. So kapag kapag walang kapag walang problema sa mga computers or network or even sa software, sa software, um, fieldwork tayo mga tropa. <laughs> Lakad-lakad sa mga documents, documents lakad, ayan. Yan po yung daily routine natin. Pero alam mo yung mga tropa, proud na proud ako sa trabaho ko kasi diyan ko kinukuha yung pagkain ng pamilya ko, sa asawa ko at anak. At syempre, pambayad ng utang. <laughs> At syempre mga tropa, diyan ko rin na buo yung aking munting shop sa bahay. Nakapagbil-, nakabili ako ng mga gamit, alright, mga, mga pyesa na kailanganin ko para sa aking munting negosyo mga tropa. Okay? Hindi ko kinahiya yung pagkaka-messenger ko mga tropa. Proud na proud tayo niyan. Oo. Aray, sakit ng puwet ko mga tropa. So dyan ko rin kinuha yung mga budget ko mga tropa para makabili ng tools tsaka pyesa. Kung hindi dahil sa trabaho ko, syempre wala tayong, hindi tayo nagsiservice ngayon, hindi tayo gumagawa ng mga motor kasi mahirap po ang magpundar ng mga gamit at pyesa kung wala kang funds. Uh, magkakaroon ka man ng funds pero uh, sad to say, utang din. So mahirap po talaga. So thank you, thank you sa ating thank you sa ating trabaho kasi nasuportahan yung ating uh, hilig sa pag-aayos ng motor. Okay? Ayan. <laughs> Alam niyo mga tropa, uh, dati sa trabaho ko, magkano lang sahod ko dyan? Nasa four thousand? Ay, grabe. Feeling ko nga dati, nung una ko nga ang pasok dyan, gusto kong mag-resign. Totoo lang. Kasi napakababa ng sweldo.
Hindi makabuhay. Although wala pa akong asawa noon, time na yon. Pero ang baba kasi, grabe. Parang nabigla ako dati kung sweldo sa trabaho ko. Every five days, every seven days, kinsinas, nakakasahod ako ng eight thousand. Pero dito sa trabaho ko ngayon, before, ah, dati, no mga bagong pasok pa lang ako, nasa three thousand, four thousand, di ba? Parang sabi ko, ano ba to, trabaho ba to? Sabi ko, kaya ganun. Parang nanlulumo ako sa sweldo ko mga tropa. Parang kahit sa akin, hindi makabuhay. <laughs> Pamasahe ko palang pagkain, lugi na. Eh, pero awa ng Diyos, napagtiyagaan ko naman. At ngayon, umabot na rin tayo ng ilang years na ako dito. Ah, uh, fourteen? Parang ganun na ata mga tropa. fourteen years o fifteen. Uh, okay naman yung mga, okay naman yung trabaho ko mga tropa, walang problema. Maski doon sa mga kasamahan ko, walang problema. Hindi naman tayo na, hindi tayo na is, walang, hindi tayo na stress. Ayan. So yun ang maganda kasi mga tropa dito sa ating trabaho. Uh, hindi tayo na stress. Kawawa naman tong aso na to. Dito, walang stress kasi hindi ka naman pressure. Hindi ka pressure sa trabaho. At saka yung ah, uh, kung sakaling gusto mong umutang, ayan, pinaka-importante, madali, mabilis. Walang cheche boreche mga tropa pag uutang ka. Ah, yun ang kagandahan dito sa, ayan, sa company na to. Ah, hindi siya ganun kahigpit sa mga empleyado. Kaya maganda, maganda yung mga kasama. Ay, maganda. <laughs> Tawag ito yung about sa mga kasamahan, hindi siya, hindi toxic, kumbaga ganon. Ah, may mga company kasi ang lalaki nga ng sweldo nyo pero napaka-toxic yung environment, di ba? Pangit din yun. Ang laki nga ng sweldo mo, stress ka naman. Sa trabaho pala, magkakasakit ka na. Okay.
Ayan, so kahit paano, ah, kahit hindi gano'ng kalakihan yung sweldo natin sa trabaho, eh okay naman yung environment ng ating trabaho. Okay naman yung environment sa company. Ayan. Grabe talaga traffic dito, ewan ko lang. Opya. Buti ngayon, di na umulan mga tropa. Kahapon, walang tigil yung ulan. Imbis na magmamotovlog tayo, nakakancel. Hirap kasi magmotovlog mga lodi. Open kasi tong camera natin, pwede mapasukan ng tubig. Dahil dito sa ating microphone adapter. Siguro kung naka media kit tayo, ah, hindi tayo mapapasukan ng tubig. Kaso naka microphone adapter lang tayo mga lodi. Mahal kasi yung nasa media kit mga tropa. Nasa five thousand. five thousand mga tropa yung media kit. Medyo may kamahalan. Eh dito sa adapter, mic microphone, nasa three five lang. Uy, mala. <laughs> It's American. Wala, ah, kasi walang pasok ngayon mga tropa yung mga estudyante. Oo, kaya pala napakaluwang. Kaya pala ganito na lang kaluwang yun. Alright. Whew. Kahapon sobrang traffic ito mga tropa. Haba ng pila. Oh, shoutout kay paring Mel Orante. Par. Shoutout, shoutout. Yung dating club ay Patag, ngayon naging Team Pasig. Alright. Shoutout paring Mel. Tsaka at shoutout din kay Uncle Bye.
Eman Lu Villa Esther.
Alright, bye. Shoutout, shoutout. More vlogs to come. <laughs> And more clients to come by.
Oh. Sakit. Akong kigol mga bay, sakit. Oh, bukas naman. Ah, dating gawi. Repair naman tayo ng mga motor mga bay. Oh. Oh. Birit na birit si kuya. Alright. Chill chill lang tayo mga tropa. Maaga pa naman, di, di naman ganun ka-traffic. <laughs> Enjoy life mga tropa. Enjoy. At syempre, huwag niyo mong kalimutan magpasalamat sa ating Panginoon sa buhay na binigay sa atin. Yun ang pinaka-importante mga tropa. Okay? Ayan, enjoy life mga tropa. So, andito tayo ngayon sa kahabaan ng Magallanes Expressway. Alright. So, shout out sa lahat na ating mga kasabayang nagda-drive. Shout out sa mga kasama nating mga nagpo four wheels. Alright, so God bless. Ride safe sa ating lahat mga tropa. Okay. Ayan o. Ang ganda ng panahon mga lodi. Sana hindi umulan mamaya. Woohoo! Yahoo! Today is Friday! Bukas naman, Tanza tayo mga lodi. Ah, biyahe tayo ng Tanza. Siguro mga after natin ng gumawa ng motor, siguro mga six or five, biyahe tayo papuntang Tanza, Cavite. Alright. Woohoo! Ang ganda ng panahon. Grabe, hataw na hataw si Paps. Yung mga ganong tunugan ng motor, halatang may karga eh. <laughs> Yung tipong umuugong, pero hindi tunog tambutso mga Paps ha. Hindi tunog tambutso yon. Iba yung tunog ng tambutso, may ingay at masakit sa tenga. Tunog throttle body yung mga Paps. <laughs> Naka-velocity kung tawagin. Ayun oh, tamang tama oh. Nakago.
Alright, andito na tayo sa bilis ng biyahe natin mga lodi. Andito na tayo sa Arnaiz Avenue. Arnaiz Avenue, Pasay Road to mga tropa, former Pasay Road. Masarap pumasok sa trabaho mga tropa, lalo na pag walang pasok din yung mga estudyante at holiday. Yung mga ganun mga tropa, grabe. Masarap mag-drive. Huy. Tanungin natin to si Paps, may karga ba tong motor niya? Wala eh. Hindi natin matanong mga lodi. Nasa unahan. At mukhang nagmamadali. <laughs> O ayan, nandito na tayo sa Ayala Avenue corner Paseo Road mga tropa. Ayan oh. Ang tataas ng mga building ito mga tropa. Alam niyo, akala ko dati pag pumunta ako ng Manila, yung bahay namin nasa gilid ng mga building. Yun kasi na expectation ko. <laughs> Yun kasi expectation ko mga tropa. Oh. Pag pumunta ako ng Maynila, yung bahay namin na titirhan, yung nasa gilid ng mga building. <laughs> Hindi naman, hindi pala. <laughs> Ayun. Ay ma'am, shout out sa'yo ma'am. <laughs> So andito na tayo sa Rufino Street mga tropa. Araw-araw biyahe ganyan sir? Saan ka nanggagaling yan?
Rizal.
Layo.
Makati lang.
Ah, Makati. Ah, dito lang. <laughs>
Exercise na rin.
Ah, <laughs> sabagay. <laughs> Sige.
Kasi ate, mukhang late na late na rin to. Alright, so touchdown. Andito na tayo sa parking mga trops. <laughs> Ayan, mukhang tamang-tama yung dating natin mga tropa. Uulan na. Alright, so touchdown mga tropa. Kung sakaling nagustuhan mo yung ating video, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Huwag mong kalimutan mag-like. Ayan na nga. Huwag mong kalimutan mag-like, subscribe. At ayan. <laughs> Ay mga tropa, tamang-tama pagdating natin, bumagsak yung ulan, oh. Thank you Lord talaga, thank you, thank you. <laughs> Kung bago ka pa lang sa aking channel mga tropa, huwag mong kalimutan mag-like, subscribe, pindutin ang notification bell, select all, para sa tuwing upload ko ng itong mga video ay updated ka. Alright? Once again, Papa Lan, ride safe and God bless!